Eh, Kamalis na kami. Ayun, dapat na yun. Mga bike namin. Well, oh. Alis na kami. So, sabay na lang kayo sa ride namin. Welcome to my vlog. Huwag niyong kalimutan, follow at like lang ha. Charot, charot. Gaw. Paring Bagsiko. German. <laughs> Boss Mike. <laughs> Kawalin. <laughs> Okay. Guys, kanya-kanya nga bulan. Yan. Kanya-kanya nga bulan. Wala, di mahabol yung mabilis. Boss Mike. <laughs> Di mahabol yung mabibilis talaga yung ayan. <laughs> Hello, what's up? Yan. Ready na. Ay, pasok. So ngayon, ito kami ngayon sa ano. Ready na naman kayo papasok ng ano, ng karerahan sa NAS. Boss Lowell. Metro Boy, Boss Mike, <laughs> Saldi Boy, German, G-Boy, Boy. <laughs> So sa NAS, papasok na. Yan guys, Pilaton ngayon, 3-1 babad. Tropa. Yeah. Ayos ang takbo ngayon. Padayad. What's up guys? Babad kami right now. Ayun o. Sir, okay lang kayo? Kuha kayo? Sa likod? Okay lang? Okay lang kayo makuhanan? <laughs> Guys, nakaraan guys. Maliwanag na yung kalsada. Oh. Pwede na kayo tumakbo rito. Ayan oh. Malinis na oh. At tropo soli yan oh. Wala sila. Sir, oh. Pwede na kayo tumakbo. Malinis na yung kalsada mga trops.
Ito pa yung nabili ko doon.
What's up guys? Dito naman kami ngayon nakaupo.
Okay, okay po.
Bye. Pahinga-hinga mo lang muna. Hermano. Hermano.
Ito, Yay!
Yo.
Ano sila?
Yo, shout out sa mga nauna.
Shout out sa mga nauna raw. Lalo sa wala.
Sayang ang tato.
Sige.
Sayang ang tato.
Shout out sa Nasty Boy, Nasty Group, XM Community, shout out sa inyo lahat. Sa wala, shout out din. Boss Job, shout out sa iyo pala. Mimiss ka ni Boss, oh, German, oh.
Ay, banayad na 35 takbo.
What's up, guys? Dito kami sa bucket na naman, oh. Dalawang bucket na naman, oh. Hindi na ride, di ride to. Ride kain na naman <laughs> nangyari sa amin, oh. German, oh. <laughs> Well, oh. Boss Mike. <laughs> Nagutom daw tropa. Job, shout out Job. <laughs> Wala ka. Shout out guys. Ready to go home na naman. Ang mga tropa, Chairman. Doon na sila. Uwi na kami. Shout out na lang sa wala. Bye-bye.